Ayan, good morning po. Gagawa tayo ngayon ng Siruba. Papalit tayo ng blade. Titignan natin kasi itong ano niya, blade ng Siruba ayaw mag-cut. Ayan, titignan natin kung bakit. Try muna natin siyang palitan ng blade. Ito yung kanyang blade. Upper and lower blade to. Ayan. Ito yung numbers. Bubuksan natin to. Ito yung tornilyo sa kanyang lower blade. Hilahin natin palabas. Medyo matigas. Luwagan natin itong tornilyo na to. Tapos tulak natin to papasok. Okay. Maganda pa yung blade nyo, pero ayaw mag-cut. Salpak natin bago. Ay, pantay lang natin dito sa plato itong lower blade. Tapos higpitan.
Sep, sandali lang.
Sige lang.
Saan galing ilaw mo?
Ha?
Ay.
Tapos luwagan natin tong upper blade. Tanggalin na rin natin. Palitan na rin natin to ng bago. Ain't got you. Ain't got you. Bago pa rin, oh. Ito. Papalit natin.
Oo, parang di makalabas.
Ayan. Lagay naman natin tong upper blade. Ito, tornilyo niya.
Oo, parang di pabalik-balik. Wow.
Ayan, sakto lang natin yung baba kasi pag sobrang baba siya, tatama siya sa cover eh. Tama lang yung nagpapang-abot yung upper at saka lower blade.
You don't know what it is.
Tapos luwagan natin to. Ayan, umusog na siya. Tulak pa natin ng konti palabas. Tapos higpit. Tingnan natin kung magka-cut na siya. Ayaw niya pa rin mag-cut. Hindi pa rin naputol yung sinulid. Ano? Ayaw niya mag-cut. Pag ganito nangyari sa edging nyo, ganito ang dapat nyong gawin. Bibigyan ko kayo ng isang technique. Okay? Kung meron kayong ganito mga pinagtanggalan ng karayom or ano ng karayom, ang tawag dito, karton. Gugupitin natin to. Ayan, gupitin lang natin to. Ito yung gagamitin natin pang ipit. Ayan. Sukat. Eh, some, ano lang to, tip kung paano gawin. Ayan. Okay, ito yung ating upper blade. Ganito ang dapat natin gawin dyan. Luwagan natin to. Kasi ayaw niya mag-cut eh. Bago na yung blade natin ah. Ayaw niya pa rin magtabas. Luwagan lang natin siya. Tapos iangat natin to. Luwagan din natin. Ayan, ayan. Ayan. Tapos luwagan natin to. Tulak natin patras yung itong upper blade.
May ningil sa'yo si Michael. May sinabi si Michael.
Ha?
Sabi ko sa yung plastic mo kasi nakawala na naman.
To, tulak natin to. Papasok.
Sige, pasok mo na. Kaya bitaw, magsasalita, magsasalita.
Pinapaliwanag na
Tapos yan, higpitan natin. Okay. Okay.
Yes, sir.
Sige, okay na. Tapos ito yung ginupit natin kanina na ano, kapirasong karton. Dito natin iipit yan sa ano, sa to. Ipitan natin to. Ayan. Kailangan medyo manipis lang yung iipit nyo dyan para hindi siya masyadong nakalutang.
Kasi palit ka na ng ano, ayaw pa rin mag-cut. Ito ginagawa namin.
Pero naalin ko yung pang ano, pang hapmon.
Pang.
Nandiyan sa inyo mahaba eh.
Hindi, wala akong mahaba dyan. Napanghapon. Ayan. Dito, tingin ka na lang sa gamit ko.
Wala na yun eh. Yung sa ano ko, ano yan eh, pumipilipit eh.
Higpitan lang natin to.
Pilipit din to.
<clears throat> Hindi yan.
Wala. Wala nang ano.
Meron pa dyan isa.
Yung mahaba ko nawala eh.
Ayan. Okay.
Hindi kaya ito pipilipit.
Higpitan na natin to ng gusto. Tapos, luwagan ulit natin to.
Puta ko na, pumalo.
Ayan. Tulak natin yung lower blade palabas. Tulak natin siya palabas. Bago higpit natin ulit. Tapos higpitan natin to ng gusto. Tignan natin kung mapuputol na. Testing muna natin siya sa sinulid. Ito. Pag ito naputol, matalim na yan. Okay na siya. Ayan, putol na. Oh. Ng blade niya. Oh. Okay. Testing na lang natin yan. Ayan, susuot na tayo ng sinulid. Di masyado makita yung isa natin sinulid kasi kulay itim.
May laman ba to?
Ayan, kung sakaling magsasapi kayo dito ha, sa upper looper na sa upper blade ng karton, yung katulad ng ginawa ko, kailangan manipis lang, huwag yung makapal. Kailangan manipis lang yung pansasapi nyo na karton, plastic o kung ano man. Okay, testing natin.
Ha?
Wala dyan?
Pumipilipit na sa ako.
Kaya, pumipilipit na.
Okay.
Nanonood ako ng pelikula nun eh.
Ito yung tahi niya. Maganda na yung tabas.
Sila suntukan.
Hindi, wala. Hindi ko rin alam, pre. Hindi ko rin alam. Ay, sino umawat pala pare Joseph?
Ha?
Sino umawat?
Saan?
Sa suntukan.
Sila chairman.
Sino ba suntukan, pre?
Ha?
Sino suntukan?
Sila Dudo.
Dudo?
Dudo. Doon sa labas.
Bakit?
Okay. Ito po yung tahi ng ating 4 threads na edging. Okay na yung tabas niya. Ayan. Yan yung tahi. Ayan. Ito yung ayan. Ayan, ito yung kanyang tahi. Yung ating in-adjust yung blade na edging, Siruba 4 threads. Okay. Yan lang po ah. Kung sakaling bago na yung blade nyo ayaw mag-cut, kumuha kayo ng kapirasong karton. Sapian nyo lang to. Yung upper. Manipis lang ah, huwag yung makapal kasi pag sobrang kapal, hindi na siya maganda yung alignment ng blade natin. Kaya kailangan manipis lang.